Kajiman, good, good, good morning, good morning, Kajima. Good morning, Kajima. Good morning po. Dito tayo sa mini garden natin. Uh, pagsisiksikan natin ng ganito, Kajima. No? Yan. Sisiksikan natin sila, Kajima, kay Turo ugat na yung Turo ugat na yung ano nila, Kajima kanilang mga lupa. Ito, malulusaw to, magiging ano rin to, kajiman. Our friends, we love them all Plant a garden, watch it grow Nature's gifts from high to low Caring for Ooh, the, the earth we love. love Help from the sky above Pick your veggies, taste the best Nature gives and never So lang kajimar hindi ko siya may iikot kay may siksik na sa labas yung aking basit kajimar nasa labas na yung mga ano dahon-dahon niya Sudah sik sumisiksik na yung katawan niya doon sa labas yan yeah. yeah, Ganyan, mag-tsaga tayo sa, ano, nakagawa na ako nito ng ano ka yung... nakagawa na ako ng powder ng basic kajiman ayan ganyan yan ka malulusaw din naman yan dyan Kajima, pagka nagtagal kapila ka gym na natin dito at saka itong talong na natin ka gym talong na na lag -lag yung mga dahon ba ka gym man lag -lag yung mga dahon ba Kapatay ng ganito ka, Jiman. Mga ano to, ka, Jiman, ko ng sitaw. Mga tuyong sitaw yan, ka, Jiman. Taste the best, nature gives and never rests. Let's plant more digging the dirt, it's easy fun, doesn't hurt. Plant a garden, magic grow, nature's gifts for high and low, caring for the earth we love, help from the sky above. Ayan, ganyan. Tsaka itong talong natin, Kajima, lagyan din natin. Sisikan din natin niya, Kajima. Eh, maraming nagpapagawa ng bahay dito. Mga ano yung, Kajima, mga binubili. Yung mm, ano, nagpapalit ng mga yero. Kisa may Uh, maraming magpupupupok dito, Kajiman. Leaves taste the best. Nature gives and never rests. Let's plant more, dig in the dirt. It's easy, fun, doesn't hurt. Plant a garden, watch it grow. Nature's gifts, high and low. Caring for the earth we love. Help from the sky above. Sky above. pick your veggies taste the best nature gives it ever rests let's plant more dig in the dirt it's easy and fun doesn't hurt plant a garden watch it grow nature's gifts from high to low for the earth we love, help from the sky above. Taste the best, nature gives never rests. Let's plant more dig in the dirt, it's easy and fun, doesn't hurt. Plant a garden, watch it grow, nature's gifts for high and low, caring for the earth we love, help from the sky above. Plant a garden, watch it grow, nature's gifts for high and low, caring for the earth we love. From the sky above, pick your veggies, taste the best. Nature gives it ever rests. Let's plant more, dig in the dirt. It's easy and fun, doesn't hurt. Plant a garden, watch it grow. Nature's gifts from high to low. Caring for the earth we love. Help from the sky above. Ayan, kajiman. Tapos yung base dyan, kajiman. O, oh, lagyan ko na rin yan yung mga base. Ayan, nakagawa na ako ng powder nito. Uy, may, na, may napitas. Ayan. Basil to Kajima. basil. Ayan, dadagdag dati yan. Tapos ito, talong. Talong, pag namulaklak, nalaglag lang din. O, oh, na. Ito, ayun know, o. Nabuhay yung herba na po, Kajima. Oh. Mga bagong tanim yan, Kajima. Mga bagong tanim yan, Kajima. Ito o. Oh. Ayan. Ayan, talong. Mga talong yung mga kalong na ayaw mag tuloy ng bunga ayan kajiman tapos inayos ko yan lahat ng mga na kay nakahiga na yan kajiman inayos ko na yan ayan o oh. hmm. inayos ko na yan kajiman ayan hmm. tapos ito Lagyan din natin ka kajiman. Basil din ka kajiman. Yung mga oregano ko, kajiman. Napitasan ko na yan. Binilad ko na yan kahapon. Na pinagtanggalan ko dito, kajiman. Na oregano, binilad ko na. Nagagawin ko rin na powder yun, kajiman. Yan, kajiman. Kaya ngayon kasi, lokayin natin itong mga puno nila kajima, tapos siksikan natin na kung ano yung pwedeng isiksik dyan, kung ano. Kasi itatapon mo lang sa basurahan yung mga, mga pinagputulan natin dyan sa sitaw kajima. Hindi, huwag natin itapon kasi fertilizer din yun. Tulong din ng ano yan nang mga tanim natin yung kajiman na yeah, siksikan natin yan yeah. taste the best, nature gives never rests. Let's plant more, dig in the dirt. It's easy fun doesn't hurt. Plant a garden it grow, Nature's gifts for high and low. Caring for the earth we love. Help from the sky above. Everest. Let's plant more, dig in the dirt. It's easy and fun, doesn't hurt. Plant a garden, watch it grow. Nature's gifts from high to low. Caring for the earth we love, help from the sky above. I'm Nature gives and never rests. Let's plant more, dig in the dirt. It's easy fun, doesn't hurt.

ayan oh, dalawa oh. Tinabi ko muna sa gilid. Patubuin ko muna ng husto yan. Ayan, kajiman. Ito yung pinagkaabalahan ko kanina, kajiman. Ayan. Ayan o, na, ayan o, na, ano, hukay pa lang yan eh. Nais ko kasi yan, mga, mga walang tanim, kajiman. Yung mga walang tanim, kajiman, nilagay, nanguha ako dito kajiman tapos bin binanim ko dito ayan o oh. Oh, ayan na oh. mga laman na lahat ng pasok kajiman oh. ayan. pichay tsaka mustasa yung kajiman ayan kajiman o oh. napasman yung aking mga tangkong kajiman kasi pag hindi ng isang araw pagkasunod sunod naman silang ano ayan o, no? may dilaw-dilaw kajima no oh. pagka sunod, sunod na silang dinidiligan yan maraming dilaw kaagad yan ang kangkong ko kajima yan ang kangkong kajiman. nagpunla na naman ako ng sigarilyas ah, pupunla ako ng pichay. Punla na naman ako ng pichay ka, jiman, Ayan. Yun ang aking, ano, yung herba boy na ko dyan, ka, Jima, yan. Wala pa akong time na ma ko sila. Titrim ko yan, eh. Tingnan mo yung kabila, eh. Ganda na. Titrim ko rin yan, ka, jiman, Ayan, ka, jiman Ayan, gandi na lang. Tapos na ako sa garden. Tuwing umaga ako dito na, na garden. Kumusta lagi yung aking mga tanim? Kasi may mga tanim din na mamatay din. Ayan, Kuji Man. Hanggang dito na lang. Bye-bye!